Nila?
Naramdaman ko din. Nung time na nakita ko si Greg, parang, ah, ito na yun. Saya siya dito. Tsaka parang, ang ano kasi, ang, na, ang nakakatawa lang, ah, gusto ko rin kasing ma-experience ni Angge yung other side ng reality. Kasi lumaki siya sa showbiz, diba? Ang, ang aga niya nagsimula.
Mm.
Naging mundo niya na yung showbiz. Hindi na siya kumawala dun sa ano eh. Kumbaga kung kumawala man siya, parang hindi naman long term eh. Lahat ng mga naging karelasyon niya nasa industriya din naman, di ba?
Oo. True. Showbiz.
Hindi ko naman para i-disregard yun. Pero, ano, um, parang nung mas nakilala ko siya, sobrang lalim kasi niya talagang tao. So parang sabi ko, there's more to, to life than, ano, um, being, oo, being an artist or being a celebrity.
Mm, pag-aartista, oo.
So ngayon, nararamdaman niya na yung normal na buhay. Normal na nor-, nor-, normal siya. Taong-tao siya ngayon. Nanay na nanay siya.
So, anong feeling niyong dalawa 'pag nag-usap kayo, "Uy, ang ending pala natin, oh, non-showbiz, ganito, simple lang na mga lalaki."
Kaya nga eh. Parehas pang nagsusurf.
Ah, oo.
Parehas pang nagsusurf. Parehas mahilig sa dagat.
Oh, isa pa yun.
Kaya ang, ang saya kasi kapag ka magkakasama kami, may bonding yung mga lalaki, may bonding din kaming mga girls. Kaya sabi ko nga, ang galing din ni Lord na pati yun, kinonect niya na hindi kami mahihirapan sa isa't isa, sa mga ano namin, sa mga jowa ng mga kaibigan namin. Kasi kaya nilang i-, kaya nilang aliwin yung sarili nila. I was so busy with, ano, with the preparations nung Siargao. Okay lang si David. Kaya parang, okay la, are you okay na wala tayo masyadong ano?
Oo nga 'no.
Ang gagawin ni David, gigising siya ng maaga, ng five thirty A M para makapag-surf siya, magawa ko yung mga kailangan kong gawin sa gabi, kung saan man pwede kami magkita.
Magsu-surf.
O kaya tutulungan niya ako. Sobrang ano siya. <laughs> Sobrang okay tong partner ko na to. <laughs> Very ano, very efficient.
Pero pero ang galing din ng friendship niyo ni Angelica.
Oo, grabe.
Ibang klase yung parang kumbaga opposite attract ba kayo masasabi or may common, ano yung common niyo?
From works work, 'di ba?
Yung pagkabaliw siguro namin. Siya kasi, extroverted baliw siya eh.
Baliw.
Alam ng tao na ganun talaga siyang klaseng tao, nakakatawa siya as a person, ah, sobrang free-spirited niya.
Ikaw?
Ako kasi under, nasa, nasa ano lang, nasa loob.
Nasa nasa loob ang kulo.
Nasa loob lang ako lagi.
<laughs>
Yung parang may isang tao na makakapag, na, na, nakapenetrate at ano, parang na, na-embrace din yun.
Na naka-penetrate dun.
So ako tuloy, nung lumabas yun, ah, in-embrace ko na rin yung sarili ko. Ah, deep inside pala, ay parehas din kami.
May ganito ka rin, oo, actually nga.
O, parehas din pala kami. So All, all throughout ng, ng ano, sa mga ibang friends ko kasi iba-ibang dynamics, 'di ba? Yung sa kanya, ang lalim-lalim eh, kaya hindi rin namin ma-let go.
Hmm.
Ah, parang nung high school, 'di ba, nagkaroon ka ng best friend mo, tapos college, kahit, kahit magkakasama pa rin kayo until nagkaroon na kayo ng, ng ano, ng pamilya, kayo pa rin magkakasama.
Oo.
So, masaya ako na sa industriya na to, nakatagpo ako ng kagaya niya, na hanggang ngayon, magkaibigan pa din kami.
Gly